Araw ngayon?
Anong araw ngayon?
Mm.
Ah, hindi ko alam.
Anong petsa ngayon?
Hmm, hindi ko nga alam.
Hindi mo rin alam. Alam mo ba kung anong petsa ngayon, Nay? Hindi mo alam?
Bansa?
Anong petsa? Anong araw ngayon?
Hindi ko alam.
Hindi mo alam. Ngayon, Nay, ay Valentine's Day.
Ah, Badlis?
Valentine's Day.
Ah, maganda.
Araw ng mga puso.
Eh, wala naman akong puso eh.
<laughs> Wala kang puso?
Wala.
Wala. Ngayon, ang tanong, sino kaya sa atin na magbibigay ng Valentine's gift?
Hindi ko alam. Santa Claus, oh.
<laughs> Si Santa Claus pag Pasko. Pag Valentine's,
Ano?
sino? Si Cupido.
Sino?
Cupido.
Si Placido?
Cupido!
Ay, si Cody.
Ako, di ka... <laughs>
Yun.
Cupido!
Ngayon, ano ngayon? Ang
Ngayon, mag-aantay tayo kung sino magbibigay sa atin ng ano, ng Valentine's gift.
baka maka, malabong makaalala.
Bakit?
Ay, hindi naman to sus, ano niya eh, special eh.
Oh, batiin mo na lang sila ng Happy Valentine's.
Oh, happy Valentine na lang sa inyong lahat, lahat.
Ah, lahat, lahat.
Lahat, lahat na.
Ah, lahat, lahat. Happy Valentine's daw!